Kamusta mga kaibigan? Sa channel na ito, ipapakita ko kung paano i-block ang mga website sa Chrome sa Android. Para dito, buksan ang Chrome at kailangan nating hanapin ang next, um, D N S. Pumasok tayo, puntahan ang site. Ayoko lang mag-display dito. Pindutin natin ang Try It Now. Tapos, dito pindutin natin ang Parental Control. Pindutin natin ang magdagdag ng site at magdagdag ng website o laro na gusto nating i-block. Dito rin pwede mong i-enable ang Safe Search na haharang sa lahat ng hindi angkop na content para sa ilang kategorya ng users. May deny list at dito isulat natin halimbawa ang site na kailangan natin tulad ng YouTube. Oo, ibig sabihin, ang domain dapat ay youtube dot com o iba pang mga site. Oo, basta ilagay lang ang pangalan ng site at dot com. Ako si, paalam sa inyong lahat.